Pauwi na. Ang bilis. Matagalan pa nga ako, no? Uwi na tayo.
Okay tayo.
Uwi na? Ha? Nano anim agtang?
Dapa.
<laughs>
Nadapa.
Nadapa. <laughs> Gusto ko talaga yan at kumain ng turo-turo. Ayoko na yan Jollibee, Jollibee, Jollibee. McDonald, McDonald, Jollibee, K F C, Chowking. Ah, mula ito. Nung dati, nag-Chowking tayo. At least sa Chowking may sabaw, ano?
Pasti.
Oh.
Ato man dito ha.
Hain.
Yun oh. Inday Eatery.
Ayun, pwede yun.
Yun, yun.
Damot ko ang motor. Yan. Kuan ano.
Sige lang, ma- masubukan naman natin mag ano.
Yun, pwede yun. Parang ano kasi, mga sulat ito baga.
Mm.
Sulod hiya. Adala dito dito may da parking.
Mo kay
Mga gindadayo ba nga mga turo-turo?
oo.
Parehas sa, ano ako. Oh, pida mo ko.
Tidak man, oh, may bulalo.
Yan, amon, amon, bibilin sa din eh.
Hmm, ayan.
Di lang mga turo-turo na.
Oo, diri. Kaya kadto.
Ito nira mga lutong ulam man.
Yan, kaya nami-miss ko na kumain ng ganyan, yung pag nauwi tayo ng Tacloban na nakatracking.
May dakuan, may da naluto hiya.
Di ba?
Mo pet sa gabi.
Mal- malawak pa ang ano nila, ang parking. Mm. Malapit lang sa ba- ano bayan ng ano, Trece. Ayan, nakain kami.
Basta.
Maxvit, kargado ng nineteen vitamins and minerals plus ginseng at royal jelly. Tulong para sa lakas ng katawan, listo ng isip at lam.
Ah, pork steak.
Hindi talaga, hindi ako nag-vlogger.
Steak.
<laughs> Ayan, masarap.
Ito, beef steak. Tapa pork. Ah, tapa beef.
May rice din yan.
Meron Oh, ito na lang yung sa akin.
Ah.
Isang tapa.
Ito, ayaw mo nito.
Di ba may order?
Yan, isa. Meron na.
May dag ka na sisig.
Oh, ako. Oo.
May sisig na. Sisig, kare-kare, saka tapa.
Oh.
Tapsoy.
Pepsoy.
Usa gihap.
Lechon kawali.
Kawali.
Adto lat.
Video ah.
Ah, ganun ba yun? <laughs>
Dito na kung ka?
Okay, crispy.
Ewan ko.
Kare-kare.
Isa nito siguro.
Ano yan, kare? Isa lang?
May, ri- may rice din.
Crispy.
Meron ng kare-kare, meron na.
Ah, mayroon na ba?
Meron na po.
Yan yung order ni ma'am.
Chopsuey, sisig, curry, tapa.
Ah, ano pa?
Yan na. Gusto mo para may iba?
Yan, yan.
Pork stick.
Ano ito? Patingin daw.
Pork stick.
Yes, ma'am.
Oh, diri ako. Ito, ano ba ito?
Beef tapa.
Tapa beef.
Meron na?
Meron na isa.
Beef tapa.
Ah, oh.
Ang wala, isda.
Ayoko ng isda. Sige kami isda. Mayroon na.
Sisig, meron na. Meron na. Lechon kawali na lang wala.
Gusto ko nga lang po, ang wala po.
Ano yun? Ay, parang ini-slice lang yan, ano?
Oo, may ano din yung gravy.
May, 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 may gulay po, lahat
Ah, oh. Ano man? Ilan na ba lahat?
Apat po, pang-apat ang sapsoy.
Pangapat yung gulay.
Pang-apat. O di, sige, isang na lang, isang ganyan na lang.
Lechon kawali.
Magbabayad na ngayon?
Mamaya naman
Maya po, kain na
Ah, okay,
pagkatapos
po.
okay.
kumain. Ah, sige ma'am.
Libre ang drinks?
Ah, hindi po.
Anli?
One.
Ba, makasakit naman po.
<laughs> Hindi, naalala ko lang si Diwata, di ba?
Oh, dati ma'am, anli kami. Ngayon, nagmahal lang ang bigas, ma'am.
Talaga, oo.
Sabi po, mahal.
Ah.
Kaya nag-ano kami, nag one rice.
Kumakapaw yung boss ko, yung boss ko.
Ah, siya palang may-ari diyan?
Hindi eh.
Kumakapaw po siya po.
Manager.
Siya po ang aming manager po. Supervisor po, manager.
Ganon.
Nasa kanya po.
Okay na po.
Sige, yan na.
May soft drinks? Wala.
Hindi kasi may mga mga sakitan kami, buyag.
Ah, okay, bawal. O, sige. Sige, ma'am.
May tubig kami.
Ah, meron. Mineral. Ay, meron. Iwan ka na din.
Ito na yung matagal natin na hinahanap.
Ito na lang. Dito ka na. Diyan ka na. Diyan ka na.
Ayan, ang akala ko dito sa sisig ay ilalagay sa babaw ng kanin.
Nowa, ha? Huwag yan. Papagalit.
Pasadena Street,
Adi, mami, oh, gaga.
Oh, Noah. Bawal pasaway.
City Hall?
Mapadadapa ka na naman. Sige.
Ikaw ay tambay?
Yan, dito, gitna. <laughs>
Not tambay lang.
Ang galing naman dito sa inyo.
Dito ka na makain na, ha?
Oo, eh malayo kami.
Ano yun?
Sa Salawag.
Kamdas, ma'am.
Abang-abang ka lang dyan, ha?
Nagpun
Saan kayo, ma'am? Saan sa das, ma'am?
Padaan lang.
sa Salawag.
Salawag.
Nagpunta lang kami sa Trece, ay, sa ano, P S A.
Layo.
Papunta pa lang kami dito, naghanap na kami ng ganito. Dito lang pala.
Dad, init, init.
Oo nga, init nga. Awa.
Dan, mga serving.
Diyan ka lang ha.
Ang dami ng ano nila. Oh, tingnan mo yan, oh.
Serving.
one hundred thirty.
Okay.
one thirty-five.
May, oh, one thirty-five, may kanin na. Oh, ayan, oh, malaki yan na serving. Diba?
Yung top nag-slip.
Uy, maraming salamat. Minsan nagagawi ako dyan sa may ano,
Tapos ang soup nila, unli.
Mineral to, ma'am.
Ay, thank you.
Nagpa-flat si Rem sila.
Nako, nagpa-vlog sa Rebel.
Ilan bang ulam natin?
Oy, Toti, maraming salamat sa
Ang dami.
May ano pa, kapsoy pa.
pagkanta. Happy birthday sa brother mo. Okay, abangan mo yung Forever Request.
<laughs> Di na nakaabot ako.
Thank you.
<laughs> Ito, ito one hundred, one thousand na yung ramon ko, anay, kaya
Si uh, Toti ng Pasay City at saka yung mga nandun po sa may uh,
At kamal ng kuwan.
mag-withdraw na lang ako. <laughs>
Uy.
Cartimar area.
Ay, sus.
Ayan, malakas tayo dyan.
Wow! I like this.
Maraming salamat.
Nanay.
And
Marasat sabaw.
Uy, so wala nang pangaon nga ni Maris do.
uh, si Francis na nagpunta kanina sa atin, si Francis Anthony Taylor
Very disappointing talaga.
Nakita ko nga sa ano, YouTube.
kasama kanyang mother.
Ito pa yung ang
Maraming salamat po sa pagbisita nyo.
Disappointed. Yun lang yun. Binawbawan lahin ano.
Nakikita at lakas ng payo ng gate ng uh, G M A.
Andoon sa ano. Kasi dati nagkain kami doon. Hindi naman
Salamat, salamat. Ingat po
Pag era
ganun yun.
kayo sa biyahe.
Kuya Dodo, ano, hadto.
Si Hilda,
Oo.
saan?
nakatutok rin yan sa atin. Magandang hapon sa iyo.
Todo. Oron.
Wow! Ay, kaya pa,
And uh, forever request siya ng awitin ni Marcus Susina Always.
Sulit.
ano?
Sa ano, ngayon.
Hello, magandang hapon.
Worth it kung pupunta tayo dito para lang kumain.
Nakita ko dyan, parang maganda dun na.
Ito yung mga gusto mo, ganito.
Ano?
Ito yung mga
Albert, taga saan si Albert?
Oo, tingnan mo.
sulit na ano.
Malabon.
Hindi daw, may inggit.
Anong forever request ni Albert ng Malabon?
Yarani nga di kan.
May inggit si Maris. <laughs>
Ikaw lamang ang iibigin. Kilala mo kung sino kumanta?
Pwede man bumalik yan eh.
Oo, okay. Kung ganyan lang naman.
Bangin ani magkuan.
O sige, hanapin ko ha.
Hindi naman, hindi naman masyadong malayo, no?
Maraming salamat kay Sir
Ano kita?
Sige po.
Makaon na ako.
Hala, kain na. Wow, adi na liwat.
Kuya gulay.
Dami naman.
Damo. Ano to, ma'am?
Maraming salamat.
Ganun na lang namin.
Mm-mm. O sila na lang ang maabot.
Enjoy niyo po ang inyong pakikinig sa Barangay L S ninety-seven point one para sa mga
Ay, yung tulog mo.
Wow.
taga-Pasay City sa may Pasadena.
Ito sa ano,
Mainit yan, Noah.
Very Hilda Mambo number five
crispy. Ala alamang.
Tandaan niyo yung mukha namin.
sa sa isang barangay
Babalik kami dito.
Ah, oh, ma'am.
habang buhay.
<laughs>
<laughs> Kasi sabaw pa lang, masarap na to. Oh.
Rasa sa
Nag-comment sa Facebook ng Barangay L S. Kagaya ni E J, sabi niya, forever request ako ng Bryan Adams song na Do I Have to Say the Words?
Naubos.
Para po yan kay La Toby Matro ng Barangay Santiago, Malolos, Bulacan.
Tigkuha na ko din.
Si Yon, nakatutok na rin yan
Kuhan.
Toothpick.
sa atin.
Oh.
Magandang hapon sa inyo. If I Ever Fall in Love Again, para sa mga kabinahi na sina Mama Celia sa Barangay Balata, Valenzuela
Naniksik. Eh, ano. Oops. Okay na. Adi na padara.
Oo.
uh, City. Maraming salamat po. Si Michael Singh, magandang hapon.
Thank you.
Gusto niya marinig ang uh, awitin na para sa lahat ng mga workmates niya sa Richard Richland Textiles.
Ay.
Ang dalawa naming uh, card sa asawa ko, always nakikinig sa Valenzuela at
Wala nakalimtan. Malapit lang ito sa ano, bayan ng Trece.
maraming salamat po. Sa barangay Merienda kasama ang inyong Tita Mama and ang forever request kay Manny Merienda ng uh, kung ano man yan ibarangay sa
Ha?
Wag na maingay.
Mm, uwi na kami. Mm-mm, tapos na kumain. Ah, ah, uwi na.
I wish like ko no.
Hi. <laughs> Ano daw?
Put it pa pakuan man. Pataas.
Mas nakontento pa tayo ng kain ito kaysa yung kami ni, Mary, ni ano Maris. Amo gihap.
Din.
five hundred gihap adto na amon.
Tapos,
Di na daw sa lawag unlimited.
hindi kita mapagas kita pagas.
An Mozart. Ano yun? Mozart ba yun?
Andal.
Mas barato dito pa na fifty-eight.
Yeah. Andoon, sus, kay puro la talaga. Disappointed talaga masyado. Anli nga. Anli. Pero inilalagay sa ibabaw ng kanin. Pag gusto mo pa ng, siyempre, anli chicken eh. Pag gusto mo pa, lalagyan na naman nila ng kanin.
So naka-serving na hiya nga daan.
Oo, oo.
With rice. Ito nga humakadaw mo.
Hindi, at saka ano, hindi, mabuti kung hindi ako nakakain na doon dati.
Ay, ba na unleaded?
Wala pong unleaded, sir.
Ayun.
Premium na available.
Unleaded. Kabila na
Hindi ito pwede ng premium, ano?
unleaded.
Hindi ba? Wala dati, nagpagas kami ni, ano, si Jenry.
Pwede ka.
Wag na doon pa, doon na lang kay damo man gasolina eh. Pagas.
Guwaps. Iwo yun na ano.
Tayin agad.
Eh, pinakato na ko lang ito yan. Pan ni January kabaro.
Ano, ano?
Ninong ni
Mga
Nag-snack daw yun.
Hmm. Oh, tiya gini-snack.
the biscuit. Ayan, sino yan? Ha? Sino? Jollibee. Jollibee. Hindi Jollibee.
Palapala na to dito, no?
Jolly.
Diya sa baba.
Jolly.
<laughs> Sige ko.
B.